Ang ganda ng pang winter, oh. Magkano ba ito? 4 KD 900 fils. May jacket na, then meron na siyang pants. Ito din, oh. Ganda. Dami ng panindang pang winter. Kasi magwe-winter. Ito magkano to? Same price. Ito naman yung pang kids. Jacket. Jacket with pantalon. Ito pambata. Pambabae. Yes. Cute. Hello Kitty.
أحمد بركات كثير 8 لو سمحت تفضل.
Ang cute naman.
أحمد بركات.
Kuromi, si Kuromi. <laughs> Kuromi, pambata nga lang siya. Magkano? Oh, 500. 5 KD, 0.400. Medyas. Daming medyas. 200 fils lang siya. Ah, 150 fils. Mamumura mga auntie. Para sa inyong mga anak. Pero ano nga lang siya. Manipis. Pero magandang klase. Ate, bakit? Bakit?
Dito naman sa mga blanket. Dubai. Ang kapal, oh. Canon ang tatak. Dubai, Dubai, Dubai. Ito mura lang, 1 KD. 950 fils. Pabili na kayo rito. Dito ito sa may Beirut sa taas. Ito naman towel. Towel and bed cover. 2 KD. Ganda. Fitted siya. Fitted sheets. Ang kanilang towel, magkano? Oh, ang mahal naman. 4 KD. Pero maganda kasi, oh. 4 KD lang din. Canon kasi ang tatak niya. Kaya matibay. Matibay at good quality. Good quality. Canon. Wow, ang ganda naman ito. Wow, ang ganda, oh. Mora, Mora. Iniwan mo, te?
Blanket na magaganda. T-shirt, oh. Ala, kay Ken Ken. Ang kapal, oh. Tingnan natin magkano. Ayan ba yan? Kay Ken Ken te, oh.
Yan nagja-jogging.
<laughs> Jacket. Ay, marami ka na makitang mga ano, coat. Kasi taglamig na, malapit ang taglamig. Next month, taglamig na. Ayan, bumalik kami dito. Ito naman pambata, oh. Pang baby. Ito naman pambata. Vloggeries ka dyan.
قسم المنظفات كاشير.
Ay, ang bilis ko maglakad. Pantulog, oh. Ang mahal. Ay! Ay, ang mahal. Ay!